Mga kapatid, magpapatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po ay magpapatuloy po tayo sa part 3 patungkol po dito sa Three Divine Power. Bagamat hindi ito aral at turo ni Kristo, at tayo lang po ay nagbibigay linaw lang po sa mga ganitong mga nagko-comment po sa ating YouTube channel. At ngayon, bibigyan po natin ng linaw itong ibinigay niyang talata sa unang Pedro 1:2. Kaya't halika, basahin natin at bigyan po natin ito ng paglilinaw. Sinasabi po dito sa mga sulat ni Pedro, unang Pedro 1:2, pinili at itinalaga ng Dios Ama at ginawang banal ng Espiritu upang sumunod kay HesusKristo at mawisikan ng kanyang dugo. Biyaya at kapayapaan nawa ang sa inyo'y sumagana. Alam niyo po dito sa pangungusap na ito, no, maintindihan lang natin at maunawaan natin kung babasahin po natin ang buong pangungusap. Ano ho? Pero dito sa kanyang ibinigay na talata, meron ba tayong makikita na three divine power? Katulad po dito sa kanyang inibinigay. Ano po? Sa unang Pedro 1:2, meron daw three divine power. Ginamit ni Pedro sa biyaya at kapayapaan. So ngayon, dito makikita natin, pinili at itinalaga ng Dios Ama. So isa. At ginawang banal ng Espiritu upang sumunod kay HesusKristo at mawisikan ng kanyang dugo. Ibig sabihin si Kristo, pangalawa. Biyaya at kapayapaan nawa ang sa inyo'y sumagana. So dito pinapakita na mag-ama po. Nabibigyan ng kapayapaan at kasaganaan yung mga tinawag, yung mga pinili. Malinaw po ba? So yung mga pinili, ito po yung mga pinabanal ng Diyos sa pamagitan ng pagsunod kay Kristo Jesus. Bakit po? Kasi po yung mga taong nawisikan ng dugo ni Kristo, yan po ay mga tagasunod ni Kristo. Ibig sabihin, ito po yung mga taong binago ang buhay, nilinis ang buhay. Kaya yung sinasabi po dito na mawisikan ng kanyang dugo, kasi yung salitang dugo, ito spiritually na paglilinis sa mga taong makasalanan o sa taong nagkasala. Ngayon, kung ikaw ay tinubos ni Kristo sa pamagitan ng dugo, lumalayo ka na sa kasamaan. Gumagawa ka ng mabuti. Meaning, yung mga taong nawisikan ng dugo ni Kristo, ibig sabihin po, nagkaroon po ng pagbabago sa kanyang pagkatao. Na dati na sila'y sumasamba sa Diyos-Diyusan, gumagawa ng kasamaan, yun po ibig sabihin na nabago ang kanilang pananampalataya sa maling pananampalataya. Ibig sabihin po, nung nabago po yung kanilang maling pananampalataya, nasa tamang pananampalataya na sila kay Kristo Jesus, ito po yung mga taong pinili at itinalaga ng Dios Ama.
Ginawang banal ng Espiritu. So ibig sabihin po, ginawang banal, sino? Yung mga pinili ng Dios Ama. Malinaw po, nang sa ganon, yung mga pinili ng Dios Ama, pinabanal po yun para sundin si HesusKristo. So meaning, hindi po yan three divine power. Ayon po sa inyong mga doctrine, sa inyong mga pag-aaral. So sa inyong pag-aaral, hindi nyo pa sinisiyasat ng maayos? Hindi ba nyo inaaral ng mabuti itong mga talatang ito? Kasi kung pupuntahan po natin ang verse 1, 2, and 3, doon natin makikita yung buong pangungusap para makita mo kung talagang mayroong three divine power. So basahin muna natin sa verse 1, 2 hanggang 3. Ano ho? Unang Pedro 1:1, si Pedro na apostol ni HesusKristo, sa mga hinirang na nangingibang bayan na nasa pangalat sa Ponto, Galatia, Cappadocia, Asia at Britania. Pinili at itinalaga ng Dios Ama at ginawang banal ng Espiritu upang sumunod kay HesusKristo at mawisikan ng kanyang dugo. Biyaya at kapayapaan nawa ang sa inyo'y sumagana. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong HesusKristo. Sa pamagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni HesusKristo mula sa mga patay. Tungo sa isang manang hindi nasisira, walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. So ngayon, idiretso po natin ng verse 4. Malinaw po ba dito? Wala tayo makikitang three divine power. Pero kung ating bibigyan ng pansin itong verse 3, balikan po natin. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong HesusKristo. Napansin po ba ninyo? Sino po yung pupurihin? Ang Dios Ama. Malinaw po ba? At yung ating Panginoong HesusKristo. Ano ba ang ibig sabihin ng purihin? Abay, bigyan natin ng kaluwalhatian, karangalan, kapurihan, kadakilaan. Kasi sila po yung pwedeng tumanggap noon, yung mag-ama. So malinaw po. So hindi three divine power po. Ano ba ang inyong pagkaintindi sa three divine power? Ibig sabihin, tatlong banal na kapangyarihan. Parang ganun po sa Tagalog, ano? Pero dito, ang pupurihin po na may kapangyarihan yung Ama at ang kanyang anak. So wala po tayo makikita dito na tatlo na may kapangyarihan para bigyan po ng kaluwalhatian. Maging ang Banal Espiritu po, nagbibigay kaluwalhatian kay HesusKristo. Ito po ang sinabi ni Jesus para maintindihan natin na kung saan ang Banal Espiritu ay nagbibigay po ng kaluwalhatian kay Jesus. So meaning, mas mataas po ang ating Panginoong HesusKristo.
Kasi nga po, kung tayo din po ay naglilingkod sa Diyos, abay bibigyan po din natin ng kaluwalhatian ng Ama at ang Anak. Ngayon, maiintindihan po natin sa mga sulat po ni Juan, basahin natin. Luwalhatiin niya ako sapagkat kanyang tatanggapin sa akin at sa inyo'y ipapahayag niya. So malinaw po dito sa verse 13 na yung Espiritu ng katotohanan o Banal na Espiritu ay magbibigay kaluwalhatian sa ating Panginoong Hesus. Kaya ito pong verse 14, malinaw po yung ginagawa po ng Banal na Espiritu ay naluluwalhati si Kristo. So meaning, ang dapat nating bigyan ng kaluwalhatian yung Ama at ang Anak. Kung ibebase po natin dito sa unang Pedro 1:3. Ano ho? Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Kristo. Ibig sabihin po, mag-ama po. Basa tayo ng ibang salin. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Kristo dahil sa dakila niyang awa sa atin. So malinaw po ba? So dapat nating malaman na ang Ama at ang Anak po, dahil naawa ang Ama at ang Anak sa ating kalalagayan. Ano po? O basa pa tayo ng ibang salin sa Magandang Balita Biblia. Basahin din natin ito para magbigay linaw lang sa ating mga kaisipan. Pasalamatan natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Malinaw po ba? Sino ba ang dapat pasalamatan? Di ba't ang Ama at ang Anak? So wala pong three divine power na binabanggit po dito, maging sa 1, 2 hanggang 3. Wala po tayong makikitang three divine power na sinasabi po ninyo. Pero dito malinaw naman po, pasalamatan natin ang Diyos at Ama. Yung Ama, pasasalamatan po natin, maging ang ating Panginoong Hesukristo. Sabi po dito, dahil sa laki ng habag niya sa atin, tayo'y binigyan niya ng isang panibagong buhay sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa libingan, at ito ang nagbigay sa atin ng isang buhay na pag-asa. Idagdag pa natin ang isang salin na ito mula sa Tagalog ang Biblia. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Kristo sa pamagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa mga patay. So dito nagiging malinaw po sa atin ho, ang papuri, pasasalamat, pagsamba ay sa Dios Ama at kay Hesukristo bilang isang anak niya. Ano po? Ngayon, naging malinaw po ba sa atin itong unang Pedro 1:2 na kung saan wala pong three divine power na ginamit ni Pedro? Sabi po dito, biyaya at kapayapaan. Kaya nga po, pag sinabing biyaya at kapayapaan, makikita natin dito yung biyaya ay Kaligtasan na ibinibigay ni Kristo ay kapayapaan ng ating kaluluwa. Kaya nga po, tayo po ay makiisa sa mga gawain na ipinapagawa ng Panginoong Hesukristo. Katulad ng mga Hudyo, sumusunod sila sa mga pamaraan at utos ng Diyos. At alam po natin yung mga ilang Hudyo ay hindi sumusunod. Kaya yun naman ang plano ng Ama na mailigtas din po yung mga taong hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Kasi nga po, para hindi sila mapahamak. At hindi po layunin ng Panginoon na kung saan ay iligtas ang mga Hudyo na hindi pa mananampalataya. Pero tayo na mga hindi Hudyo, at ngayon nakikita natin at malinaw, at kung tayo sasampalataya, yan po, bibigyan po tayo ng buhay na walang hanggan. Pero kung hindi ka rin sasampalataya at hindi mo kikilalanin ang Ama at ang Anak, ibig sabihin, merong bagay na ipaparanas sa iyo ng Diyos yung salot. Kaya nga sinasabi ng kasulatan, dapat nating kilalanin ang Diyos. Ano ho? Basahin natin ang sulat na ito. Mga kapatid, basahin natin sa mga sulat ni Lucas 12:8. At sinasabi ko sa inyo, ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay kikilalanin din siya ng Anak ng Tao sa harap ng mga anghel ng Diyos. So malinaw po ba? Kailangan nating kilalanin si Jesus. At ngayon, basa pa tayo ng ibang salin. Kaya't ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay kikilalanin ko rin sa harapan ng aking Ama na nasa langit. Okay na po ba yon? So kailangan nating kilalanin si Hesukristo at ang kanyang Ama. Sapagkat sinasabi sa kanyang mga pangako, babasahin natin yung 14 verse 2. Yan po, malinaw po. Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paroroon upang ihanda ko ang lugar para sa inyo. So yun, meron pong inihahanda ang Diyos. Kaya nga, paano tayo ipepresenta ni Kristo sa Ama kung wala tayong tamang pananampalataya? Ngayon kaibigan, dahil mahaba na po yung ating naging discussion, wala po talaga tayong makikita na three divine power. Pero kung gusto mo makakita ng salitang divine power, meron po. Pero walang salitang three divine power. At ito rin ay ipapaliwanag sa atin ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat. Ano? So basahin po natin. 2 Peter 1:3, version po ito ng International Standard Version. Basahin natin. His divine power has given us everything we need for life and godliness through the full knowledge of the one who called us by His own glory and excellence. So malinaw po, may nabasa po tayo dito na His divine power. So wala pong salitang three divine power. Ano? At basa pa rin po tayo sa ibang salin.
Dito naman po sa English Standard Version. So nakalagay din po dito, His Divine Power. Ano po, wala pong three divine power. Basa pa tayo sa King James Version, according as His Divine Power. So yan po, wala pong three divine power. So meron pong divine power. Kung ito ating tatagalogin, basahin natin sa Tagalog, ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na kailangan sa buhay at pagiging makadiyos sa pamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin sa kanyang sariling kaluwalhatian at kabutihan. So malinaw po ba? O basa pa tayo ng ibang salin para mas malinaw po. Ano ho? Ngayon kasi nga po narito ako para iparating sa inyo yung mga bagay na ikauunawa natin, hindi sa ikapapahamak. Ano? O basa po tayo ng ibang salin. Ang kapangyarihan ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng lahat ng kailangan natin para mamuhay ng may kabanalan. Yun po ibig sabihin po diyan. Pero kung inyong ipagpipilitan yung three divine power, wala nga po tayong makikita. Ang nagbibigay po ng kapangyarihan yung Diyos sa atin. Di ba't ang Ama at ang Anak, binigyan po tayo ng kaunawaan sa mga bagay na ito? O balikan natin ito, no? Si Pedro rin po ang nagpaliwanag sa mga bagay na yan. Pero yung ibibigay mo na unang Pedro 1:2, wala naman din tayong nakita doon, di ba? At dito naman sa paliwanag ni Apostol Pedro naman po, yung salitang kapangyarihan o divine power, malinaw naman po ay isang bagay na maunawaan po natin ito. No, muli natin basahin ito. Ang kapangyarihan ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng lahat ng kailangan natin para mamuhay ng may kabanalan. So salamat pong muli sa inyong panahon. Ito inyong lingkod, Brother Owen. Pagpalain kayong lahat at sumagana sa atin ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama. Hanggang sa muli po natin pag-aral, to God be the glory. Amen.